Ganahan naman lagi kag mga brother. Tanawa.
Gago!
Naa si Boy Tapang, si Al Moralde, Jade Moreno.
Wow naman! Wow! Wow!
Si daghan na sila ng laki. So naman ay nagpasabot nga dili ka ganahag sister. Ganahan ka og brother. Nagpasabot, ganahan kag laki. So bakloy ka. Bakloy.
Ayaw, di ba?
Idol Chris Bryan. Sus, idol tika. Pero naunsa ka ba do? Daghan naman kayong laki. Ingon ka, ganahan kag mga sister. Karon ganahan naman lagi kag mga brother. Tanawa.
Gago!
Naa si Boy Tapang, si Al Moralde, Jade Moreno.
Wow naman! Wow! Wow!
Si daghan na sila ng laki. So naman ay nagpasabot nga dili ka ganahag sister. Ganahan ka og brother. Nagpasabot, ganahan kag laki. So wala na daghang duda-duda. Bakloy ka. Bakloy.
Ayaw, di ba?
Mao ganahan kag sister kay ikaw rin sister.
Magaling kang kupal ka.
Idol pa makanako. Kay bisan pungot kayo imuhang video, lagot kay puro pasaway, puro sungog, puro tamay, puro hagit sa mga content creator nga mga maskulado. Kay mao di ay, mao di hilig nimo nang pakloy man kang dako, mao di hilig nimo nang madagkong lawas. Boy Tapang astig. Ay Al Moralde dagko kay lawas. Jade Moreno. Mao di ay kay sister di ay kang tarantay ko.
Anak ka ng pu.
Sister. Sayang imo kang gwapo. Imong gi-sister. Pero okay ra na kay lami man gyapon yung mga brother. Ala, padayon. Sikat na kay ka. Idol ti ka. Muna idol ti ka pero na ako'y lagot. Lagot gyapon ko. Pero bahala na.
Ginagawa mo.
Kay for engagement. Ay ay.